Ah, ito. Ano? Wow. Okay, oh. Init. Oh, luto nito, oh. Pagkaluto daw ng suman, kahit na anong pagkain, sa unang kain, maghihipan. Kaya kahit mainit, titiisin. Tikman natin. For today's video mga ka-idol, gagawa na naman tayo ng meriendahan. Pwede na ring hapunan at pwede na ring umagahan yan, kinabukasan. O, yan nga ni mga ka-idol ay bumuno tayo ng isang punong balinghoy. At yung balinghoy niya mga ka-idol ay pinasak lang natin. Pero kagandahan lang nga ni ay lumaman naman. Kaya ngayong araw mga ka-idol ay ating binunot at atin ang gagawin aming gagataan. So sa puntong yan mga ka-idol ay atin ang binabalatan. Medyo matigas nga lang balatan kasi ngayon mga ka-idol ang balinghoy kasi dahil sa sobrang init niyan. Dahil sa sobrang init nga ni ay matigas yung balat, masyadong dikit sa laman. So ganyan ngayon ang balinghoy mga ka-idol kahit saan. Ay, ito nga ni mga ka-idol, yung balinghoy nito, ito yung dilaw ha. Dahil nga ni medyo matigas ito. So sa puntong yan mga ka-idol, tama na itong dilaw na balinghoy niya. At ang sasamahan naman natin ng Singapore. Pero mga ka-idol, yung Singapore na yan ay pula. At dalawang klase naman ng Singapore dito sa amin eh. Pula at saka yung puti. Pero yung sinama ko nito ay pula. Ito yung mga nakuha natin sa kabundukan. Bale, ang balinghoy na yan, dyan lang sa gilid-gilid natin, napasak lamang yan. Pero maganda ang lupa dahil ngani ay marami siyang lumaman. So mga ka-idol, tapos na itong ating binalatan. Ngayon naman ay ating hinugasan. At ngayon naman ay atin ang gagadgarin dito sa ating yadyaran. Medyo matagal nga lang mga ka-idol itong yadyarin kasi medyo matigas itong ating balinghoy na binalatan. At kahit nga ni itong Singapore na pula eh matigas nga ning yadyarin din eh. So ganun pa man mga ka-idol, kahit matagal ay atin ang pagtsatsagaan niya.
Matagal-tagal na rin tayo mga ka-idol na hindi nakagawa ng ganitong pagkain eh. Ayan o, ang lumoy ka mga ka-idol nung Singapore pag yan ang nayadyad natin. Napakalumoy. So mas lulumoy pa yan pag nalagyan natin ng balingoy. So ayan mga ka-idol, matigas itong ating balingoy dahil nga na iyan yung dilaw. So ganun pa man ay atin ang natapos din yan. Kahit bagan katigas ay nako, bali wala dyan sa yadyaran niya, no. Ayan idol, yung mga yadyaran natin ay yan yung ano, yero na binutas-butasan lang ng pako. Yan yung makalumang yadyaran, panahon pa ng Hapon yan, yung mga gawang ganyan. Ngayon iba-iba na ang lumalabas eh. Pagkatapos nga ni mga ka-idol, lagyan na natin ng asukal yan. So bali 1/4 na inilagay natin mga ka-idol. Sa tingin ko parang kulang yan. At nilasahan ko nga niyan mga ka-idol ay parang matabang yan. So ilagay natin ng niyog mga ka-idol. Hindi yan niyog mga ka-idol, yan yung medyo matigas na buko. <coughs> So i-mix lang natin mga ka-idol, nang sa ganun ay magmasa na yan. At pagkatapos natin mamix yan mga ka-idol, medyo paikutin naman natin ng sandok yan. Ayan o. Abay siyempre pagkatapos natin ganyanin yan mga ka-idol, siyempre ready na yung ating dahon. Dahil nga ready na yung ating dahon mga ka-idol, atin ang lagyan yan para mabalot na yan. So unti-unti lang mga ka-idol para hindi masyado naman makapal. Isang tupi lang mga ka-idol, okay na yan. <clears throat> So yun lang ang ating mga kagandahan, mga ka-idol eh. Sariling gawa mo, sarili pa rin yung video mo. Kaya para sa atin mahirap yung ganito. Pero okay lang, kaya naman. Yan. Tiyagaan lang yan, oh, mga ka-idol. So ito yung last but not the least, mga ka-idol. Hanapin natin yung medyo malapad-lapad kasi medyo marami-rami pa yung tira yun. So yun. So ayan na, mga ka-idol. Napakaganda ng ating salansan, oh. At pagkatapos natin yan, mga ka-idol, ay <clears throat> dumako muna tayo dito sa pagkakayod ng niyog. Bali may tubig na, mga ka-idol, ang ating planggana. At yan yung sabaw ng niyog, sabaw ng mura, mga ka-idol. Bali yan na lang ang ating tinubig dyan. Hindi na yung tubig ang ilalagay. Bali sabaw din ng niyog at mura ang ginamit natin dyan. So yun ang ating ka-idol ay lalagay na natin dito sa ating binalot na ano na yan, niluluto na yan. Ayan o. Okay. Mas maganda, mga ka-idol, ang ganyan ang sabaw para hindi masyadong masunog agad yan. Dapat talaga sanit. So ayan, takluban natin, mga ka-idol. At tiningnan natin, mga ka-idol, ang ating niluluto ngayon. Ay sa tingin ko ay talaga namang umaamoy na.
Aray ko, mainit.
So sa puntong yan, mga ka-idol, ay hanguin na natin.
Init.
Grabe lang init.
Aray, aray, aray. Mainit. Hindi kaya. Ayun oh. Ang ganda ng gata oh. Sa ilalim. Gata-gata pa.
Tayo
Palamig. Ano na? Buksan ko lang. Oh, ito. Ino. Wow. Okay, oh. Init. Oh, luto nito, oh. Pagkaluto daw ng suman, kahit na anong pagkain, sa unang kain, maghihipan. Kaya kahit mainit, titiisin. Tikman natin.